Kinondena na ng iba't ibang bansa ang panibagong panghaharas ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea. Giniit ng United States Ambassador to the Philippines, Mary Kay Carlson, na nalalagay sa panganib ang buhay ng mga ilang Pilipino dahil nga sa illegal na paggamit ng water cannon at delikadong maniobra ng mga barko ng China. Nagpahayag din ng pagkabahala ang European Union sa agresibong kilos ng China sa mga barko ng Pilipinas sa West Philippine Sea na isang paglabag sa United Nations Conventions on the Law of the Sea o UNCLOS. Isinulong naman ng New Zealand ang mapayapang resolusyon sa tensyon sa West Philippine Sea alinsunod sa international law. Samantala, China umalma sa pagkampi ng Amerika sa Pilipinas. May sagot na ang China sa naging posisyon ng Amerika sa nananatiling ironclad at matibay ang relasyon kasama ang Pilipinas. Kasunod nga yan ang patuloy na harassment at bullying ng China sa West Philippine Sea, kung saan mayroon pang isang Pilipino putulan ng daliri. Sa isang pahayag, idiniin ng US Deputy Secretary of State na naging matatag ang ugnayan ng Amerika at Pilipinas at kinundena rin nila ang aksyon ng China. Bilang tugon, idiniin ni Chinese Foreign Ministry spokesperson Mao Ning na hindi na raw dapat kusintihin ng Amerika ang Pilipinas pagdating sa mga di umano'y provocations na ginagawa natin. Ito'y kahit na malinaw naman sa sariling teritoryo natin nangyayari ang mga recent incidents at malinaw na China ang lumalabag sa international maritime laws. Sabi ng China, dapat ay itigil na nito ang pagsuporta sa bansa.